three hundred pesos ang kinikita kada araw na singkwenta y siyete anyos na si Lola Evelyn sa pagtitinda sa kalsada. Hirap silang pagkasyahin ito para sa bigas at pagkain nila na nag-aaral niyang anak at apo. Kaya kung siya ang tatanungin, malabo ang pahayag ng National Economic Development Authority o NEDA na sapat na ang sixty-four pesos para tatlong beses makakain ang isang Filipino.
Kulang po yun. Sa bigas lang nga, kulang pa eh. Araw-araw na gastusin. Kung tutusin, budget namin umaabot na sa isang araw, three hundred. Pinagkakasya na namin kasama ng mga baon ng bata.
Natanong ko rin ang twenty-six anyos na si Divine, tricycle driver ang mister at mayroon silang dalawang anak.
Hindi po, sir. Apat po yung anak ko, nagda-diaper pa po ako. Kakainin pa lang sa umaga pa lang po, magkano na po yung ginagastos namin sa almusal, one hundred fifty. Bibili pa ako ng diaper sa umaga. Pumapasok pa po yung dalawang anak ko, pang umaga at saka panghapon.
Natanong ko rin siya tungkol sa maaaring budget na twenty-one pesos kada kain. Pwede naman daw ito, sabi ni Divine, pero
Para sa'yo, sapat na sa pagkain mo?
Hindi po, sir.
Sa isang kainan, let's say almusal, twenty-two pesos.
Sa almusal? Kanin sabaw. Pagkakasya mo sa dalawang kanin, sir.
dalawa lamang sila ng kanyang anak pero natatabang sinabi ng tricycle driver na si Puli na hindi kasya ang sixty-four pesos sa kanilang mag-ina.
Paano magkakasya yung sixty-four pesos? Umaga, tanghali, gabi. Baon pa nga lang eh. Oo,
Pero yun po kasi yung sinasabi ng ano,
baka sa kanila lang yun.
Paliwanag ni Philippine Statistics Authority Director General Dennis Mapa, ang sixty-four pesos food budget ay base sa siyensya at sabi niya hindi naman ito ang budget sa mga pagkain na binibili sa mga kainan.
Ito yung parang pinaka, pinaka, uh, basic, uh, least cost. Ah, yun yung pag-process, least cost. Um, una, uh, nag, uh, ang process nito ay magkaroon muna tayo ng uh, menu. No? Ano ba yung typical na uh, pwedeng makapag, uh, uh, produce ng energy, uh, protein, calcium, mayroon tayo niyan. So for example, itong, itong requirement natin, uh, one hundred percent energy, uh, one hundred twenty-three percent yung protein, one hundred nineteen percent calcium, uh, iron, there are, there are others, no? Uh, this can be shared, uh, uh, sa inyo, uh, in details. Ang mga nag-prepare nito, mga nutritionist. Uh, so mayroon silang requirement on energy and, uh, nutrients.
Kapag niya nabuo na ang mga nutrisyon na kailangan ng bawat miyembro ng pamilya, dito na papasok ang pag-budget sa mga dapat lamang bilhin ng mga sangkap.
Least cost, parang pinakamura.
na cost. So, for example, uh, I shared this with Kai uh, the other day, hindi pwede na bibilin yung pagkain sa karinderya. Kasi pag binili mo yung pagkain sa karinderya, may services component yun eh. So, hindi siya least cost. So, kailangan niluluto. Kasi least talaga. Uh, I, I agree, this is, uh, this is really basic. Uh, yung sixty-four pesos per day, uh, most probably, a lot of people will not be happy about it. But that's, that's how the, the bundle is, uh, is uh, uh, arrived at. In other words, there's science to it. Uh, but baka hindi natin na capture na when you get the menu, pag nag pag namalengke ka, kailangan bibilin mo talaga yung raw materials, lulutuin mo sa bahay.
Si Marian, empleyado ng isang ahensya ng gobyerno at ina sa pamilya ng apat, sinabi na nagagawa niya diskartehan ng higit three hundred pesos food budget para sa kanila ng kanyang pamilya. Yun nga lang, hindi masasabing kumpleto ang sustansya ng kanilang mga kinakain.
Siguro yan, mga three hundred.
three hundred po, kasya na. Paano pong budget ang gagawin niyo sa three hundred? Bigas lang po, magkano?
Mga sixty or fifty po.
fifty pesos. And yung natitirang two fifty, yun na po yung,
Ating ko po sa um, maghapon.
oo,
Opo. Minsan ano, gulay po. Karaniwan po kasi egg na lang minsan kasi yung pinakamura eh.
itlog sa almusal.
Opo.
Ang tanghalian.
Mga noodles, ganun po. Tapos mga tanghalian po minsan gulay na lang. Kasi mahal na rin po isda, saka ano, baboy.
Eh, paano po yung
Minsan gulay na lang po, nilalaw ka na lang po ng mga ano, para isang ano na lang.
diskarte na lang? Eh, paano po yung hapunan?
Mga po na naman po, ganun din po. Ano, ba, minsan mga prito-prito lang.
Si Senator Nancy Binay inihirit sa NEDA na pag-aralan muli ang sixty-four pesos daily meal budget sa katuwiran na hindi ito talaga kayang sikmurain at insulto sa sambayanang Pilipino. John Escosio, Radyo Inquirer Online. Bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.